Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. May isi-share po ako sa inyo ang salsagan po. Po, salsagan. I-share ko po sa inyo kung anong magagamit po dito sa salsagan. So, ito ay napakabisa po at makapangyarihan. Taglay ng salsagan. Salsagan. Po, salsagan. Maalog. Oh, maalog. Salsagan po. <clears throat> Ang salsagan ay isang hugis niyog, at ito'y ginagamit sa panganganga o ginagamit sa kadalasan sa paggamot ng salsagan. Ang salsagan po ay tinatawag na foxtail o bunga ng palmera sa katawagan, at para sa mahilig ng anting-anting at agimat, pinaniniwalaan na ito'y mutya. Kung sakaling magtaglay ka di umano ng mutya ay asahang di katatabla ng bala at di tatamaan nito. Kabal naman sa kunat pag napalaban ka sa tagaan. I-share ko rin po sa inyo kung paano makukuha ang mutya ng salsagan. Salsagan. Sa araw po ng Biyernes Santo, sa bandang alas 3 ng hapon, akyatin ito at kunin ang bunga at ingatan na hindi mahulog, at pagkatapos ito ay ibilad ito sa araw. At pag ito'y natuyo na ay isa-isahing alugin ang mga ito. At pag may napansin kang maalog, iyong ingatan ang salsagan.
Sapagkat ito'y pinagkaloob sa iyo at huwag ipagyabang at gamitin lang sa kabutihan. Narito ang agimat ng salsagan. Pwede kang humiling pag ito'y inaalog para pagbigyan tayo. At maliligtas ka sa sakuna, liligtas ka sa aksidente at peligro. Malakas paghatak ng pera, magagamit sa sugal at sa masamang balak, sa sakit, kulam barang elemento at iba pa. At kabal naman sa kunat sa katawan, hindi tatabla ng bala at di matatamaan, lilihis ito. Pangkalatang itong bisa ng salsagan, mainam tayo na magtaglay ng salsagan pag may ginagamot ka. Ipagkakalooban mo para may madaling gumaling ang alugi at alugin mo lang at humiling ka na siya ay gagaling. Napakabisa po itong salsagan na ito. Pambihira lang po ang makakakuha po nito kung ipagkakaloob sa inyo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Salsagan. Ayan. Ayan po ang salsagan. Sana po na mag-subscribe kayo at pakipindot na rin ang bell icon at pakishare po para palagi kayo updated sa aking susunod na video. Ang isusunod ko po ibabahagi po ay gusto ko po sanang buksan to mga to at ituturo ko po sa inyo kung ano yung tunay na salsagan at tunay na mutya o magkaiba kasi yung tunog eh pag yung hindi tunay na salsagan yung tunog niya iba. At tuturuan ko po kayo kung paano pumili po ng, kung halimbawa po bumili po kayo o para malaman nyo kung tunay, ituturo ko po sa inyo. So, abang-abangan nyo na po ang susunod kong video tungkol sa salsagan. Sana po mag-subscribe kayo at mag-like and share and pakipindot na rin po ang bell icon para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye po.